Pangalawa, respect differences. Igalang ang disenyo ng Diyos na magkakaiba ang bawat isa. God wants us to respect His diverse design. Kaibigan, kung ikaw ay isang masterpiece ng Diyos, tandaan mo, hindi lang ikaw yung masterpiece, marami pang iba. At lahat tayo nilikha ayon sa disenyo niya. Hindi tayo magkakaparehas. At ang disenyo niya, hindi carbon copy, hindi pare-pareho, kundi unique, makulay, masalimuot, pero perpekto sa kanyang mata. Sabi sa John seventeen, twenty to twenty-three, hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi pati ang mga mananalig sa akin dahil sa kanilang pahayag. Ama, maging isa nawa silang lahat kung paanong ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo. Gayon din naman, maging isa nawa sila sa atin upang ang sanlibutan ay maniwala na ikaw ang nagsugo sa akin. Ibinibigay ko na sa kanila ang kaluwalhatiang ibinigay mo sa akin upang sila'y ganap na maging isa tulad mo at ako na iisa. Ako'y nasa kanila at ikaw ay nasa akin upang lubusan silang maging isa dahil dito malalaman ng sanlibutan na isinugo mo ako at sila'y minamahal mo katulad ng pagmamahal mo sa akin. Alam mo kaibigan, hindi lang para sa mga disciples ang panalangin ng Panginoong Hesus, kundi para sa ating lahat. Lahat ng mananampalataya sa lahat ng panahon ay kabilang sa panalangin niya. Ibig sabihin, mula sa unang church o iglesia hanggang sa modernong Kristiyano ngayon, hanggang sa mga susunod pa sa future, kasama tayong lahat sa panalangin na yon. Sabi niya, maging isa nawa silang lahat. Hindi lang basta magkasama, kundi kung paano maging isa ang ama at anak ay ganun din daw tayo. Ito ang disenyo ng Diyos sa church, ang magkaroon ng malalim na pagkakaisa. At ano raw ang epekto kapag nagkakaisa ang mga Kristiyano? Yan sabi doon sa talata, upang ang sanlibutan ay maniwala na ikaw ang nagsugo sa akin. Ibig sabihin ay ang unity ng church ay patotoo ng katotohanan ng Ebanghelyo. Patotoo ito na tayo ay binago na ng Diyos. Patotoo ito na ang pagmamahal ng Diyos ay tinanggap natin at nagmamahalan tayo dahil iisa lang tayo sa Panginoong Hesus. Pero alam mo, kapag divided tayo, kapag nagkakanya-kanya tayo sa church, sa D-group at ministry, ay lumalabo ang mensahe ng Panginoong Hesus sa mundo. Then sabi pa, ibinigay ko na sa kanila ang kaluwalhatiang ibinigay mo sa akin. Ano ibig sabihin nito? Ang glory ng Diyos, ang kanyang character, ang kanyang mission, ang kanyang spirit, binigay na sa atin. At ang dahilan nito, ay sabi sa talata, upang sila'y ganap na maging isa. Ang ibig sabihin ay hindi fake unity, hindi superficial peace and harmony, kundi buong-buong pagkakaisa na galing sa puso ng Diyos mismo. Na dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin, ay natututo tayong itakwil ang ating sarili.
upang magkaisa at magmahalan. At kapag nangyari ito, na kahit magkakaiba tayo ng preferences, personality, ugali, mindset, kultura, pero kapag nagkakaisa pa rin tayo, alam mo ba, ito ang isa sa pinakamahalagang panalangin ng Panginoong Hesus para sa church, ang pagkakaisa. Hindi niya sinabi, Lord, sana pare-pareho na lang silang lahat. Hindi. Ang panalangin niya, sana maging isa sila gaya natin. Ang ibig sabihin pala, ito ay hindi uniformity, kundi ito ay unity. Anong kaibahan? Ang uniformity, ginagawa kang clone o carbon copy. Parehong ugali, parehong forma, parehong kilos, parehong itsura. Pero ang unity, hindi mo kailangan maging carbon copy ng iba, kundi tinatanggap ang bawat isa kahit may pagkakaiba sa bawat isa. Nagkakaisa sila sa layunin at sa puso. Nakakalungkot kasi may ibang grupo na naniniwalang sila lang ang tunay. Lahat ng iba mali na. Ayaw makipag-fellowship, ayaw makipag-cooperate, para sila lang yung exclusive club. Kami lang ang totoo. Lahat ng naiiba sa amin, ligaw na. Kaya tuloy nasisira ang pagkakaisa. Nagtatanim ng sama ng loob at nagbubunga ito ng spiritual pride. Umaasa sa affiliation, hindi sa tunay na pananampalataya. Kami, mas marami kami. Pare-pareho ang kulay ng aming church. Iisa lang ang damit namin. Iisa lang ang gupit namin. Kaibigan, hindi ito ang ipinagdasal ng Panginoong Hesus sa John seventeen. Ang gusto niya ay maging isa tayo, hindi maging clone ng isa't isa. O kaya naman may mga mananampalataya na tumutuligsa sa ibang style ng praise and worship. Kapag medyo modern, may drum at electric guitar, sabi nila mga worldly ang mga yan. Ayoko sa mga yan, masyado silang maingay, hindi yan worship. Yung iba naman, kapag traditional ang praise and worship, ganun din, tinutuligsa nila ang iba. Sinasabi nila, boring. Boring yung pananambahan nyo, walang spirit sa inyo, inaantok lang ako. Kaya alam mo, nahahati tuloy ang pananampalataya. Lumalayo na yung focus sa Diyos at napupunta sa preferences. Kung anong gusto ko, doon ako sasama sa group na yon. Kaya nga nawawala ang mutual respect. Yung iba may discrimination. Tinitignan yung mga taga-syudad, pag tinignan ng mga syudad, yung mga nasa probinsya na church, alam mo, tingin nila, naku, mga, mga huli na yan, mga yan, walang gaanong alam. Sinasabi nila, wala silang masyadong alam sa doktrina, kaya wag tayong makikinig sa kanila. O kaya naman, ang mga nasa probinsya, ganun din. Akala nila sa mga taong taga Maynila, masyadong modern. Naku, yung mga taga Maynila na yan, puro yabang, mga makamundo, yung mga yan. Kaya tuloy nagkakaroon tayo ng prejudice. Nahihirapan na magkaisa sa pagsulong ng mission ng Panginoon. Kasi ayaw natin mag-collaborate. Feeling natin naapakan ang dignidad ng bawat isa.
O kaya naman, mananampalataya o grupo na mahilig sa pagyayabang, sa pananaw o theology, mahilig sa debate tungkol sa doktrina, mga translation, end times, Calvinism, gifts, pero nawawala yung pagmamahal. Kailangan King James lang gagamitin natin. Lahat ng ibang translation, corrupt na. Pag hindi ka reform, mali ang theology mo, bahala ka sa buhay mo. Alam mo, kaya tuloy napapalitan yung pagmamahal ng kayabangan. Pati ang mga bagong seeker tuloy natatakot na lumapit sa Diyos dahil sa masamang halimbawa. At ito yung gustong-gusto ng dyablo kasi nawawala ang focus natin saan? Sa gospel. Nakafocus na tayo masyado sa affiliation o preference natin. May mga tao naman na namimili na makakasama sa ministry o minsan namimili pa ng katabi sa upuan. Pag nasa church, yung mga mayayaman sa church, magkakasama lang. Ayaw kausapin yung mga simpleng miyembro. May mga ministry na parang para lang sa mga professionals o para sa mga class A. Mas okay makihalubilo sa mga kapwa ko may negosyo. Doon na lang ako. Dapat yun ang mga ka-D-group ko. Dapat kami ang magkakasama. Alam mo kaibigan, kapag ganito, nagtatanim tayo ng inggit at insecurity. Nawawala yung sense of family. Parang ang dating tayo lang ang anak ng Diyos. Tapos ang iba na hindi natin katulad ay hindi. Alam mo, nais ng Diyos na hindi tayo mamimili ng tao. Kung ang Panginoong Hesus hindi namili ng sinasamahan, ay marapat lang na mahalin natin ang lahat ng klaseng tao. Kapatid, baka hindi mo sinasadyang isa ka na sa gumagawa ng division. Hindi dahil masama ang intention mo, pero dahil hindi mo pa natututunang igalang yung pagkakaiba natin sa isa't isa. Kaibigan, respect differences. Tanong mo ito sa sarili, may mga ganito ka bang mindset na kailangang itama? May mga tao bang iniiwasan mo dahil iba sila sa'yo? Alam mo ba kung ano yung number one na dahilan kung bakit bumabagsak ang maraming Christian ministries? Hindi dahil sa persecution, hindi dahil sa kakulangan ng pera, hindi dahil sa climate o politics. Kung hindi, dahil hindi sila magkasundo, hindi sila nagkakaisa. Ito ang reality. Isipin mo, isang painting na may iisang kulay lang, boring, di ba? Walang contrast. Ba, kung puti lang yan, puti lang yan. Ma-appreciate mo kaya yung painting na yon? Walang depth, walang kwento. Tayo, ginawa tayong iba-iba. Sinadya ng Diyos na magkakaiba tayo. Maaaring iba yung preference ko sa preference nyo. And minsan, hindi tayo magkakasundo. Pero pwede tayong maging magkaisa. Pwede tayong maging isa sa layunin at objective na binigay sa atin ng Diyos. Tayo, masterpiece, puno tayo ng kulay, may madilim, may maliwanag, may warm, may cold tones, pero kapag pinag-isa ng artist, ang parang magulo at iba't ibang kulay na yan, nagiging maganda. Ganyan ang disenyo ng Diyos sa church. Diverse, pero united. Kapag iginalang mo ang pagkakaiba ng kapwa mo, kultura, estilo, personality, pananaw, pinaparangalan mo ang artist. Ginagalang mo yung design niya.
Para sa iyo, para sa akin, at para sa ating lahat. Tandaan mo ito, kapatid, iisa tayo dahil iisa ang tagapagligtas natin. Kahit ano pa ang denomination mo, pinanggalingan mo, kultura mo, o style mo, iisa ang dahilan kung bakit tayo naligtas. Hindi dahil sa simbahan, hindi dahil sa pangalan ng organisasyon, kundi dahil sa Panginoong Yesus. Lahat tayo nangangailangan ng kaligtasan. Lahat tayo tinanggap ang kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Yesus. Iisa ang dugo na tumubos sa atin, iisa ang krus na nagligtas sa atin, iisa ang Ama na tumanggap sa atin bilang anak. Kung ganon, bakit pa tayo nagmamalaki sa sarili nating grupo? Kaibigan, respect differences. Hindi tayo magkakaibigan lang dahil pareho tayo ng worship style, kundi magkakapatid tayo dahil pare-pareho tayong niligtas ng Panginoon. Amen ba? Iisa tayo dahil iisa ang mission natin. Hindi kanya-kanya ang mission sa body of Christ. Lahat tayo may iisang utos mula sa Panginoon. Ano yung mission natin? Alam nyo ba yon? Humayo kayo at gumawa ng mga alagad sa lahat ng bansa. Yun yung sabi sa Matthew twenty-eight nineteen. Baptist ka man o Pentecostal, Methodist ka man o non-denominational, iisang panawagan sa atin. Dalhin ang pagmamahal ng Panginoong Hesus sa mundo. Iisa ang layunin natin, disciple making. Kaya kapatid, huwag mo sayangin yung energy sa pag-debate sa minor issues. Gamitin natin ang lakas sa paggawa ng alagad. Huwag tayo maging busy sa pagtatalo habang ang mundo patuloy na naliligaw. Iisa tayo dahil iisa ang pag-asa natin. Iisa ang reward. Iisa ang finish line. Iisa ang langit. Kung pareho lang din pala ang inaabangan natin, hindi ba't mas mabuti magkaisa na lang tayo habang naghihintay sa pagbabalik ng Panginoon? Tama ba? Pero paano? Paano tayo maglalakad sa pagkakaisa kahit iba-iba tayo? Focus on essentials. Hindi lahat ng doktrina dapat pag-awayan. Merong mga essential at hindi naman talaga pwedeng isantabi. Halimbawa, ang pagka-Diyos ng Panginoong Hesus, essential yan. Dito ka mag-focus. Halimbawa, salvation by grace, through faith, essential yan. Ang authority ng salita ng Diyos, essential yan. Ang Trinity, essential yan. Ito ang foundation ng ating faith. Pero may mga secondary issues na hindi natin dapat pag-awayan. Halimbawa, worship style. Maingay ba o tahimik? Nako, pag maingay, ayoko dyan. O pag tahimik, dapat tahimik lang. Kaibigan, hindi na yan dapat pagtalunan. O kaya, church structure. May bishop ba dapat o board lang? O kaya, interpretation ng end times. Pre-trib ba o mid-trib o post-trib? Kaibigan, huwag tayo maging mas loyal sa format o loyal sa method kaysa sa Panginoong Hesus. Kung hindi ito tungkol sa kaligtasan, huwag natin itong gawing batayan ng dibisyon. Practice grace in non-essentials. Sa mga bagay na hindi essential sa kaligtasan, Piliin natin ang grace. Hindi porket hindi tayo magkapareho ng paniniwala sa isang topic, eh magkaaway na tayo. Pwede naman magkaiba pero magkasama pa din. Tama ba? Pwede namang magdiskusyon ng may pagmamahal. We agree to disagree. Kaibigan, mas mahalaga ang relasyon kaysa manalo ka sa argumento. Huwag mo sirain ang pagkakaibigan dahil lang sa hindi kayo pare-pareho ng pananaw sa minor topic. Kaya nga, ang pangatlo, choose love in all things. Kahit essential o non-essential pa yan, dapat laging may pagmamahal. Pwede kang tumindig sa katotohanan na hindi bastos. Pwede mo ipaglaban ang tama ng may humility. Kung sa huli ang approach mo ay galit, yabang at pride, kahit tama pa ang theology mo, palpak ka pa rin. Palpak pa rin ang puso. Truth without love becomes harsh. Love without truth becomes hollow. But truth in love that reflects the heart of God. Yun yung nagre-reflect ng puso ng Diyos, yung truth in love.